Oh, sige, tingnan natin mga kaklira. Tignan natin. Pakita ko na to. O, sige ha, pangako, twenty pesos. Ito, ano kaya ito? Okay. Ito dati ang sinabi mga kaklear. Oh, sige. Ay, sorry.
In importing rice to a tariff system where rice can be imported more freely. This will give us additional resources for our farmers, reduce the price of rice by up to up to seven pesos.
Oh. Kaya mo ginawa yung batas, uh, rice tariffication law to eh. Para yung gusto mong seven pesos na kada kilo ay mangyari.
Sa totoo, hindi ko sinasagot to dati because this is so stupid. Pero syempre, dahil paborito natin si Claire Castro, ay bibigyan natin to ng oras. Marami ngang naniningil kasama na si Claire Castro na nangako si Duterte na gagawing seven pesos ang per kilo ng bigas. May ganito nga bang pangako si P R R D noon at naabot nga ba ito ng Pilipinas? Sagutin natin, let's do this. Una, linawin muna natin ang claim. Ano nga ba talaga ang sinabi ni P R R D sa kanyang SONA? Nangako ba talaga siya na papababain ang presyo ng bigas na magiging seven pesos per kilo na lamang ito? Pakinggan muna natin.
In importing rice to a tariff system where rice can be imported more freely. This will give us additional resources for our farmers, reduce the price of rice by up to up to seven pesos.
Ulitin natin ha, reduce the price up to seven pesos per kilo. Tatagalugin ko ha, pasisimplihin natin kasi mukhang hindi nagigets ni Claire Castro na cum laude graduate noon. Mababawasan daw ang presyo ng bigas na hanggang seven pesos per kilo ang mababawas. Reduce up to seven pesos per kilo. Operative words, reduce. Ibig sabihin, mababawasan. Pangalawa, up to. Ibig sabihin, this is an estimation of the maximum na pwedeng mabawas, seven pesos. So, hindi sinasabi na magiging seven pesos yung presyo per kilo. Ang sinasabi ay mababawasan ang presyo per kilo ng hanggang seven pesos. So kung hindi man maabot yung seven pesos, okay lang. Kasi this is just an estimation at sinasabi na ito yung pinakamataas na natin na pwedeng makamit dito. Actually, sa mga articles malinaw naman eh. They predicted that under the tariff system, the price of the rice would drop by two pesos to seven pesos per kilogram. Ayan na, pang grade one na ang explanation ko dyan. Pero hindi tayo titigil dyan. Ang tanong, nagkaroon ba ng resulta itong sinasabi na to ni P R R D? Ayon sa graph na to na average prices of palay and well-milled rice na nagsisimula ng twenty sixteen to twenty twenty-one, ito ang resulta. Itong kulay green na linya, ito ang average price ng bigas pag binili mo ng wholesale. While ang kulay itim naman yung nasa taas, ito ang average price ng bigas pag binili mo siya ng retail. Ayon dito, noong pinasa ang Rice Tariffication Law, ang presyo ng bigas pag binili mo to ng retail ay nasa forty-five pesos naglalaro. Mula nang naipasa ang Rice Tariffication Law, naging stable at naging tuloy-tuloy ang pagbaba ng retail price ng bigas at ganun din ang wholesale price ng bigas until January twenty twenty. Isang taon pagkatapos maipasa ang Rice Tariffication Law, bumaba na ang retail at wholesale price ng bigas ng three to five pesos per kilo. Ang problema nga lang, natigil ito dahil nagkapandemya. Pero paano kung hindi nagkapandemya? Baka naabot natin yung maximum na prediksyon na ibababa ng bigas dahil sa Rice Tariffication Law na seven pesos o baka nga malampasan pa. So nagkaresulta ba? Yes. Naabot ba yung maximum na target na seven pesos per kilo na mababawas sa presyo ng bigas? No, dahil sa pandemya. So natupad ba ni Duterte ang kanyang pangako? Yes, pero hindi lang naabot yung maximum ng pangakong iyon na hindi naman talaga yon ang pinaka-target. Yun lang ang sinasabi na pinakamataas natin na pwedeng makamit. So sana naman sa eksplanasyon na yan ay matigil na ang pagkakalat ng fake news ng mga anti-Duterte, lalo na ni Attorney Claire Castro na sabi ay galit na galit sa fake news pero nagpapakalat naman ng fake news na to. Ano nga ba naman ang asahan natin sa P C O Usec na to kung ang pinakamalaking fake news spreader ay ang presidente?